No, dahil nahatid ko na yung mga bata, yung mga alaga ko na mga aso yung padededein natin. Ano, nag-aagawan sila, oh. Uh, ayaw magpadede ng nanay. Magugutom. Uy, puwet yan. Dito ka, dito ka. Puwet na yung dinidede mo, kaya nakikiliti si Tyra. Mm. Hanap sa dede. Mm, ito, oh. Mm, sige. Tyra, oh. Wow, ubos yung dede, gatas niya. Ayan, sa dede talaga yung mga mga junakis niya, no? Dede talaga. Uh, lumabas sila sa kulungan kaya nagugutom. Ngayon ito, tumatakbo, nilagay sa loob. Nagwatak-watak sila. Hindi alam ng mga bata kung saan sila kakain. Eh, ito yung dede. Siyempre, hindi naman nila maabutan. O, yan, o. Mm, yari ka ngayon. Mm, jum, jum. Ah, grabe, kumuskus ng dede. Ah, sige. Iniiwasan mo yung mga anak mo. Anak mo yan. Ito, tahimik lang siya magdede. Isa. Saan yung isa? Ito.
Oh my God.
Dede din siya, oh. Pero partida, oh. Oh. Ayun, simple lang siya dumede, oh. Nakahiga ito, oh. Grabe itong badambuhalang ito, oh. Jumbo-jumbo, oh, oh, oh. Tsaka ito, oh. Grabe kumutkot, oh. Oh. Sige. Oh, di kino-overtikan yung isa, dadaganan, oy. Hindi niya na alam. Mm, dito ka. Mm. Sige lang, Tyra. Mag-ano ka lang dyan. Itong ano to. <coughs> Overtake ng overtake eh. Hindi makapakali. Hmm. Sige, suso para pare-parehas. So yun, no. Kailangan natin ilagay sa mga dedean yung iba kasi pag hindi ko lagay sa dede yung ano, yung nanay, pag ayaw niya na, ayaw niya, nakawawa naman yung iba. Pamayat na yung isa dahil, ah, dalawa, dahil iniiwasan ang malusog ito kasi, yung tatlo kasi, hinahabol talaga nila yung nanay nila, no? Yung maliliit, ayaw niya padidein, kaya kailangan ko hawakan muna yung nanay para ibigay niya yung gatas niya talaga sa mga anak niya. So pantay-pantay dapat. Hindi, kasi yung isa no overtaken, dinadaganan, tapos pag nawala na, hahabol-habol na. Kaya ito, hindi talaga nagbibitaw ng dede, no? Ito, panay lapa, oh. Ihanap na naman ng iba kung saan siya makakuha, oh, yan. Nakakuha na naman siya, oh, sige na naman. Tinan mo tong isa, oh, olo, olo. Kung makadede, akala mo, wagas. Mm, ito, tinan mo, simple lang, oh. Hindi niya tinukutkot talaga.
Hmm, buti hindi nasasaktan yung nanay niyo sa kadedede ninyo, ha? So, ganyan talaga magdede, no? So, kailangan natin bigyan muna ng gatas yung mga anak niya para bago ko sila ikulong. Kasi mamaya, gagala na itong uh, nanay, ikot-ikot na to dito. Ayaw niya sa kulungan eh. So, yung mga bata, ikinukulong ko kasi para hindi magkalat-kalat yung kanilang pupu at ihi, no? So, tsaka iniiwasan din natin matangay ng mga pusa kasi ang daming pusa rito. Baka mamaya bit-bitin, gawin silang pagkain, no? Ayan. So, yan, no? So, pagka tumigil na sila, guys, tumigil na tong dumede, tsaka ko na si Tyra pakakawalan, tsaka ko na patutulugin yung mga bata sa kanilang kulungan. So, talagang uh, ano yung ating ano, no? So, parang nangihina si Tyra sa ano. Uh, pagkatapos mong magpadede, pakainin ulit kita, ha? Yun. So, kailangan natin pakainin ulit siya dahil mauubusan siya ng gatas, no? So, yun. Ganun yung pag-aalaga ng aso. Kailangan babantayan mo sila para lahat makapag, uh, makakain. Hindi ito pwedeng tatlo lang yung kumakain, no? So, lahat, dapat lahat ng mga anak maka, ano, makakuha ng sustansya sa ina. So, yun guys, no? Uh, isa hanap pa. So, hindi muna natin siya pakakawalan. Bibitawan hanggat kasi aayaw naman yan eh. Pag umayaw na yung mga kids, tsaka ko sila ikukulong. Tapos yung nanay, sa labas lang. So, kailangan nila magpahinga sa loob para hindi sila madagit na kung ano-ano man, no? Tsaka hindi magkalat yung kanilang fufu. Kasi si Tyra, pagka nandito yung mga anak niya, sa sopa tumatay, umiihi. Hindi na nagiging, ano, nagiging sutil na rin, no? So, kailangan natin na uh, turuan din sila para maging malinis, masinop sa kanilang pagdumi. So, yun guys, no? Uh, alalayan natin itong mga to. Pagka natigil na, umayaw na sila sa pagdede nila, kukulong ko na sila. Let's go guys. Thank you.